Mga minamahal mga kapatid, sa kada liham pasasalamat na ating napapakinggan, kada nagnonobena po tayo dito sa Baclaran, napapakinggan natin kung sino tong Diyos na to. Tapat sa kanyang pangako, nagmamahal at nag-iingat sa atin. At ito po ang Diyos na patuloy na pinapakilala sa atin ng mahal na ina na laging saklolo. Ang Diyos na patuloy na sumasaklolo po sa atin. Mga minamahal mga kapatid, magpatuloy tayo sa ginagawa nating paghahanda sa panahon ng Kuwaresma. Patuloy tayong mag-alay ng ating pagmamalasakit sa ating kapwa, pag-aayuno, pagdarasal, pagkukumpisal, at pagsasakripisyo. Hindi dahil para patunayan tayo'y mabuti, kundi mahayag nawa sa lahat ng ito kung sino ang Diyos na pinakilala sa atin na mahal na Birheng Maria, na walang iba kundi ang Diyos na nagmamahal sa atin. Tulungan nawa tayo ng mahal na ina. Amen.